Mga idol, kain po tayo ng maulang araw po sa inyo mga idol. Ayan, magba-vlog tayo ngayon for today's video. Maglalaga po tayo ng saging na saba dahil nagtiba po tayo kahapon dahil ayan, sobrang lakas ng ulan. Halos <laughs> matumba po yung mga puno ng saging. At yung saging na hinarvest po natin ay sobrang mga nahinog na mismo. Kumbaga nahinugan na po, kaya ayan, kinuha na natin dahil may mga tinuka na ng ibon. Kaya yun naman po ang ating almusal. Samahan niyo po ulit ako ngayong araw na to. Maulang panahon, talagang non-stop ang ulan at napakalakas nga po dahil sa gawa ng bagyong Enteng yan. At ngayon naman po ay may panibagong bagyo na naman <laughs> na nasa labas pa naman po ng lupa. At yung bagyong Enteng naman kahit papaano po ay nasa China na, pero ayan, sobrang ang laki pa rin ng tawag dito, dalang sama ng panahon kahit wala na yung bagyo dahil sa siguro sa hanging habagat at sa kung ano pa man. So ayun po, tara, samahan nyo ko, mag-alaga po tayo ng saba na saging. Yan po yung almusal natin ngayong umagang to. At ito po yung ating pinaka-vlog for today. So tara, let's go. Update na rin tayo sa lagay ng panahon. Ayan, dito sa amin sa Bulacan yan. Sobrang maulan pa rin. At talagang non-stop nga ang ulan. Kagabi napakalakas na naman ng ulan, walang tigil. At kanina, buti ngayon huminahina na naman kahit papano. Pero grabe talaga, walang tigil at walang humpay yung ulan ngayon dala ng bagyong Enteng.
Mga idol, kain po tayo ng nilagang saging. Yan, maulan ngayon kaya masarap yung nilagang saging. Nagtiba po tayo ng saging dahil yun nga, nahinugan na yung puno ng saging. Kaya tiniba po natin yun dahil halos nagkandahinog na po. Yung saging na saba. Ang tamis. Ito po yung almusal natin ngayong araw na to. Nilagang saging na saba. Kain tayo mga idol, nilagang saging. Almusal po natin ito. Pag ganitong maulan na panahon, masarap din po yung mga ganitong almusal. Katulad ng ito nga nilagang saging o kaya nilagang kamoteng kahoy. Hindi kaya kamoteng baging, ayun, panalong panalo po. Kaya pang almusal pag maulan o kaya ipang merienda. Kain po tayo, ang sarap nitong saging. Kasi po meron ng maniba at bukod sa mga hinog, meron na yung saktong niba lang. Yung manamis-namis. Ay, panalo ito mga idol. Kain tayo mga idol. Mag-almusal tayo ng saging. Saging na saba. Ayan, na-timingan na yun nga, may bagyo at sakto na mga nahinugan na yung isang buwig ng saging. Nag-harvest po tayo at nilinisan din natin yung puno ng saging doon sa kabila. So, meron tayong blessing na saging. <laughs>
Oh my God! Wow!
Ay, panalo mga idol. Ang sarap ng saging. Bagong harvest. Ayan po, hanggang dito na lang po ang ating short vlog. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol, mga guys, mga Kamix Trip Vlogs, Batang 90s. Sa walang sawang panonood, pagsubaybay at pagsuporta, please paki-like naman po ang ating video at paki-subscribe nyo naman po ang aking YouTube channel, Mix Trip Vlogs, Batang 90s.